Hello, what's up mga idol? Good morning mga idol. Magandang araw sa lahat mga idol. Ayan mga idol, no. Patungo tayo bukid mga idol. Para bisitahin yung bahay natin na pinagawa natin mga idol. Kasama ko yung anak ko mga idol, oh, si Momot. Oh. Yan. Okay. Alis kambyada mga idol. Makita, oh, tulog na mga idol, oh. Tulog na puti mga idol. Oh. Shout out sa lahat dyan mga idol. Ingat po kayo palagi mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Nandito tayo sa highway mga idol, patungo bundok, patungong bukid. Yan na. Kita. Oh. Mayroon pa patrol car mga idol, oh. Kita patrol car. Oh. Okay. Marami kami dala mga idol, marami tayong dala. Sa likod, kita likod. Oh, yan mga idol, oh, mga sako. Mga gamit yan mga idol sa mga damit yan mga idol. Oh. Mga damit. Lagyan ko ng unan dito sa harapan mga idol. Kita ko. Lagyan ko ng unan kasi para hindi maglisot si Momot mga idol. Oh, yan oh, relax relax masyado si Momot mga idol. Relax masyado. Oh. <laughs> Marunong na siyang uupo dito sa harapan ko mga idol. Hindi na tayo maglisod mga idol kasi marunong na siyang upo, no? Dapat lang lagyan ng unan para hindi siya madusmo. Oh. Yan. Yan. Sa unahan mga idol, magigib tayo ng tubig mga idol para doon sa bundok. Sa bahay na pinagawa natin, magdala tayo ng tubig mga idol. Okay.
Malapit na tayo sa tubod mga idol. Yung balon. Sa Tagalog tubod no? Ha? Malapit na tayo sa sapa mga idol. Oh. Doon tayo mga ano, magigib ng tubig oh. Oh, mayroong ano doon tubod mga idol. Yung bukal ba? Bukal. Oh. Yan mga idol. Okay. Agay. Agoy. Agoy. Agoy.
Ano?
Yara, yara. Oh, dito tayo magigib mga idol. Oh, hindi, hindi, dito. Dito, dito. No, diyan tayo magigib mga idol ng tubig at mayroon tayong no dalang mga oh. Oh, mayroon tayong dalang mga ano dito mga idol. Oh. Mga empty na distilled drinking water para igiban natin ng tubig mga idol. Okay. Dinamihan natin mga idol para hindi tayo magbalik-balik, no? Ayun mga idol, no? Mayroon ng laman natin mga ano mga idol, lagayan ng tubig mga idol, no? Yung mga distilled drinking water natin, mayroon mga water. Oh. Tara na mga idol. Ano mabag sa baka? Bumili tayo ng isda mga idol para ano natin, panyudto, pananghalian. Oh. Yan. Okay mga idol, tara na mga idol. Bye bye mga idol. Update na naman tayo sa ating bagong vlog mamaya mga idol or bukas. Salamat mga idol. God bless.